Unsa din niya, sir?
YouTube ni.
Ay, sa YouTube. Murag mao ra man na sila kuan gyapon ba?
Ay, lahi.
Lahi-lahi sila og kuan.
Likayan tala ng bata nga walay kuan. Walay shirt kay
Apil kag vlog dito.
Ay, iro iro. Eh,
Piang.
Daghan-daghan eh sila ba? Ah, bahin-bahin. Eh, bahin-bahin lang, bahin-bahin, bahin-bahin ha. Bahin lang. Oh. Tao, gamay naman itong pan na dalagod. Dali, dali. Kanina, taga ni mga bata. Oh, nako yatag sa imo ha.
Oo.
Ora gini oh.
Oh, salamat, boss. Salamat. Salamat.
Oh, sige, sige. Ito doktor.
Daghang salamat sa tabang ninyo, boss, sa amo ah. Ay, kami mga pobre gyud mi sa tinuod. Oh.
Naay panahon nga makalaag mo dito sa among lugar. Panalamat gyapon mi sa inyo. Ay ako ah. Wa na ko'y pamilya ani. Oh, wa ko'y pamilya. Gusto na ko unta nga matabangan pod ko. Bisan lang kaisa lang. Ay, mulisod gyud.
Kani siya, tigun sa nimo ni?
Oh, kana sila akong mga igagaw ana. Ah.
Gagaw nimo ni. Kani siya igagaw nimo na.
Oh.
Sige, diri ta sa luyo.
Oh.
Maayong hapon.
Maayong hapon din.
Unsa daw ang kuan sa account?
Account nako karon na ha.
Oh.
Kani naa pa ni sa luyo. Apa? Daghan bata, pila ka buok bata dinhi? Daghan-daghan mga bata diri. Pero kamo manguli mo dito sa inyo kung wala na may trabaho diri.
Woman.
Ah, dapit ng inyo.
Sa San Fernando.
San Fernando. Sige. Ah. Pero naa mo'y mga balay na dito sa San Fernando.
Oh, naa.
Inani gyapon. Wala na si Kuan diri. Kay tidak kay naay bata walay shirt. Mapaul ta, mapaul.
Vlogger ka, boss?
Oo.
Ah, oo.
Naa pa ni diri sa luyo?
Oh, daghan pa, boss.
Bani daw ko.
Oh.
Mao na diri sa among kuan diri. Bang house.
Ah,
So, napay mga tao dito sulod.
Maayong hapon.
Oh, napay mga tao yapon.
Oy, maayong hapon. Taga asa giling inyo di ay?
San Fernando.
Ay, San Fernando mo. Ato ra lang karon na kay istorya ra taon niya. Ah. Diyos ko.
Mao na sila tanan.
Ah.
Napa diri.
Maayong hapon.
Hapon. Kasi nag-vlog kami po nangitag buhok.
<laughs>
Malit may buhok. Kanang ni
Basta buhok lang.
Sir, unsa imong YouTube channel?
Wala, dili na mo na kuhaon. Ikat ra daw siya kay.
Kuan naghubo ang mga bata.
Oh, dili na siya pwede, bawal na sa. Unsa inyong istorya mo, unsa inyong kuan?
Oh, yan, anay.
Oh, sige, kay para dito mo pag-atubang mo dito. Ah? Mo istorya lang.
Mga yung ugsin, wala pang balay. Ug bani, kaldero, ug kuan. Mga plato, luwag, Kaldero.
Kaldero.
Sige, mo ra mo.
Ug kanang sulat dayon.
O gani nga mas may man ang gibidyuhan mo unsa inyong kuan para ako man isin sa inyo dito makabalo sila.
So kung basin ko makabalik ka, boss, ako pangayon cellphone. Cellphone. Patabang kong cellphone kay wa gyud ko'y ikapalit.
So kanang inana nga butang, kanang mga cellphone, mas dili pa nato na importante kay ihatag matag ang importante ana inyong mga pagkaon.
Oh.
Peso pa, Mga ana.
Kapig mga bugas.
Mo lagi nga ingon mao na akong ingon sa inyo kung unsay ilang ihatag diri sa tua, unsay ilang ipadala, madawat na ninyo. Kay paghulat ta sa mga sponsor, mo na magpasabot ko sa inyo daan nga ug unsay maabot sa kuha, paingon na sa inyo. Paitan maingon na sila nga sige, palitin na sila, palitin na siya si kuan katong nangayo. O, mo na. Kay paghatag sa imo man kay dili man guna sila malimbungan.
Oh.
Panitan paghatag sa imo. Interviewhon man ka, videohan man ka nga nadawat gyud nimo ang imong gipangayo. Di ba? Oo. Lisod man pod og mudawat lang ka nga dili ka mabidyuhan. Di ba? Makaingon na sila nga wala siguro ni gipalit. Eh? No. Oh, di ba? Sakto? Kung ang kinahanglan kung madawat nimo, magatubang igas kamera. Kay para makaingon sila agit tinuod na gipalit nila ang iyang gipangayo. Oh.
Para kayo nga po, ano kayo nga paano? Ano kayo kay ka-crisis ko?
Number one gid nga ikapit mo na nga dito San Fernando. Naka-ani mi dito trabaho doon sa tungod kay walang wala gyud dito karon ang.